Hello mga ka-farmers. Isang magandang araw sa ating lahat. Magandang umaga. Isang panibagong araw na naman sa ating mga farmers. Ito, maganda yung sikat ng araw ngayon dito sa amin. Sana ay kasing ganda din ng araw nyo ngayon. Saka pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Saka pagdasal natin na maganda yung araw natin, saka maraming blessings na darating. Yun mga ka-farmers, samahan niyo akong mag-vlog. Konti lang. Update update dito sa probinsya, saka sa mga alaga natin, sa mga mahilig mag-farmers, farming dyan, backyard farmers. Hello, hello, kumusta? Yan, yung pag-uusapan natin ngayon, ito yung kung gaano ka-importante ang feeds sa ating alagang baka. Tsaka pwede lang bang walang feeds yung alaga natin? Ano ang epekto nito sa ating mga alaga? Pag-uusapan natin yan ngayon sa ating munting channel. I hope na suportahan niyo ako kahit likes and comment sa ating mga vlog. Yun, okay na yun, sapat na sa akin yun. Yun, ito yung update natin sa alaga nating baka. Si EI. Ito na siya. Ito na siya ka-farmers, oh. Dito ko siya nilagay kasi marami namang damo. Kakain siya ng maayos. Saka ayan. Malaki na siya. Ayan ka-farmers. Sana mapataba pa natin siya ng maayos, saka mapalaki. Yun muna. Bigyan natin siya ng feeds maya-maya. Lagay natin siya sa kaniyang pakainan. Saka bigyan natin ng kumpay. Yun muna ka-farmers. Mamaya samahan niyo ko magbigay ng feeds. Tara.
Yun mga ka-farmers, nalagay na natin siya sa kaniyang pakainan. Saka bibigyan na natin siya ng feeds. Kung pag-usapan natin kung ano-ano nga ba ang binibigay natin na feeds sa ating alagang baka, saka ano ang resulta nito. Ito po yung binibigay natin na feeds sa ating alaga. Ito lang, kunti-kunti lang kasi nagtitipid tayo. Kahit kunti lang, may ambag din to sa kaniyang paglaki. Ito po ay Copramil. Unang-una Copramil. Pangalawa, corn brand o tahop sa Bisaya. Tsaka pangatlo, ang feeds na Romsol. Ito yung binibigay natin sa ating mga alaga na mga ruminant. Itong Romsol, ito yung para sa mga ruminant na mga hayop tulad ng baka, kambing, kalabaw. Maganda siya sa mga alaga natin. Yun ka-farmers, bigyan na natin to sa ating alaga na si AI. Yan, samahan niyo ko. Tara. Bigyan natin ng tubig. Yan, masarap to sa panlasa niya kasi may asin din to. Pampadagdag lasa sa ating mga alaga. Ayan. Whitey, whitey. Okay.
Wait. Lisyo. Yan mga ka-farmers. Kain na si EI. Saka hindi lang pala baka yung pinapakain natin ngayon tuwing umaga. Pati na yung alaga nating aso na dito. Yan o. Kaya yung isa dito. Kasi bakit ako ang nagpapakain dito sa alaga na to, kasi yung aso na to, yung may-ari nito wala na dito. Yung bahay nila andun sa baba. Tsaka kawawa naman pag hindi pinapakain, mamamatay ito. Kaya araw-araw dinadalahan ko sila dito ng makakain.
Sa ganon, mabuhay sila. Yun mga ka-farmers, sana marami kayong natutunan sa ating kahit munting vlog. Saka huwag nating kalimutan magpasalamat sa Panginoon kung anong meron tayo. Yan muna ka-farmers. Salamat sa panonood. Thank you.